Pak na pak at talaga namang kinilig ang marami sa ipinost ni Bianca Umali sa kanyang Facebook account, kung saan makikita ang matinding lambingan nila ng kanyang longtime boyfriend na si Ruru Madrid. Sa litrato, kitang-kita ang matamis nilang halik, kaya naman agad itong pinagpiestahan ng netizens. Kalakip ng larawan ay isang makabagbag damdaming mensahe ni Bianca para sa ikapitong anibersaryo nila bilang magkasintahan. Ibinahagi ng aktres na hindi niya pa rin maipaliwanag kung paano nagawang baguhin ni Ruru ang kanyang mundo sa loob ng pitong taon nilang pagsasama. Anya, sa bawat umaga, ikaw ang aking liwanag. Sa bawat gabi, ikaw ang panalangin sa aking puso. Hindi ko alam kung anong hiwaga ang meron ka, pero sa'yo ko natagpuan ang kapayapaan sa gitna ng gulo at ang saya sa gitna ng lungkot. Hindi rin pinalampas ni Bianca ang pagbabalik tanaw sa mga pinagdaanan nilang dalawa. Ang dami na nating pinagdaanan, mga gabing puro iyak, mga araw na puro tawa, at lahat ng kwento sa pagitan. Pitong taon ng paghawak sa isa't isa, ng pagtawid sa unos at pagdiriwang sa ginhawa. Samantala, iba't ibang reaksyon naman ang bumaha mula sa netizens. Marami ang natuwa at nagsabing sana ay mauwi na raw sa kasalan ang matagal na nilang relasyon. May mga bumati rin at nagsabing bagay na bagay ang dalawa. Narito ang ilan sa mga komento, si Tera pala ang nagwagi, nasa anak pala ni Danaya ang true love ni Ybarro. eleven years is waving, aabot kaya? Magpakasal na kayo. Sakit sa ayes, stay strong po. Ay gagi. Gulat ako, kakabukas ko lang ng api, yun agad bumungad. Pwede na magpakasal para dumami ang lahi niyo, congrats. Sa kabila ng mga biro at kilig sa comments, ramdam ang suporta ng publiko sa love story ng Kapuso couple. Sa dami ng showbiz relationships na nauwi sa hiwalayan, isang inspirasyon ang pitong taon nilang pagmamahalan, at mukhang hindi pa rito nagtatapos ang kwento ni Ruru at Bianca.